La. Uy. La. Uy. Yung kalabang alien at engkanto nag-uusap. La. Nagmi-meeting sila. Laka. Uy. Ano ba yan? Bakit sila nag-uusap? So ayan mga ka-explore, no. Uh, patuloy kami dito sa paghahanap sa mga alien na kasama ni kaibigang Rako. So kasama ko ngayon si Sarge at si Mang Kiting. Bro, ayos lang kayo dyan, bro? Ayos lang. Sarge, ayos lang, Sarge. Okay, tara, patuloy tayo. Ano kaya to? So, nandito kami sa kagubatan mga ka-explore para uh, hindi kami madaling makita ng mga U F O. Doon nandun si Sarge mga ka-explore. Bro, may daan dito. Dito tayo dadaan. Mang Kiting. Dito tayo dadaan ba? May daan oh. Sige, ako na mauna. So, mas mabuti dito kami dadaan mga ka-explore. Tingnan nyo kasi yung uh, ibabaw. Uh, hindi kami madaling makita ng U F O dito kasi ang kapal talaga ng uh, damo at kahoy. Ang hirap nga lang dito paakyat. Hihingalin na naman tayo. Araw pa naman ngayon. Mas doble yung pagod kapag araw kasi mainit yung araw. Ang lalaki ng mga puno. Para maraming engkanto dito.
Ha?
Oh, ah! Tinulak ako ngayon. Hala.
Huwag ka nang turo ng turo, baka manuno ka daw.
Muntik kami.
Ano ka ba?
Hindi pwede ito. So, kailangan natin paghandaan to. So,
Parang may boses ng demonyo rito banda ba?
kaya nga.
May boses ba yun ng demonyo eh, kanto. Tatlo, marami pala to. Oh.
Malaki kasi ng mga puno dito mga ka-explore.
May.
Oh, ito pa oh.
Apat, apat mo.
Mas mabuti siguro, Sarge. Ah, kailangan nating mag kailangan nating makasiguro. Bro, gumamit din tayo ng mga pangontra sa mga engkanto, bro, mga elemento, kasi hindi lang hindi lang alien yung hanapin natin dito, makakasagupa tayo ng mga iba't ibang elemento dito.
Kaya nga.
Ito yung area, oh. Tingnan nyo naman.
Nakikita mo talaga yung balite? Na, may, may balite nakikita mo?
Ha? Saan dat banda? Ah, yung bali, yung may yung may bunga?
Hindi yung bunga, balite din.
Ha?
Balite.
Kaya nga, tinulak nga ako kanina doon, oh. Tinulak ko. So, yun mga ka-explore. Uh, off ko muna yung camera kasi uh, kailangan natin to paghandaan. Ano yun? So, ayan, uh, tapos na tayong mag uh, ano nang so, yung ginawa lang namin kanina ay nagdasal lang po. Yun lang po yun. Dasal sa ating Panginoon. Uh, kasi yung iniisip kasi ng iba, uh, porkit gumag, uh, gumagamit tayo ng material na pangontra, ay yung iniisip nila ay hindi na tayo nag nag, nag ano sa Panginoon. So, kasi ganito kasi ang pakikipag ano kasi sa mga uh, ganitong exploration, uh, may may proseso po yan na ginagawa, may material po ang ang, ang uh, ginagamit. Uh, hindi yan hindi yan uh, para kang nanonood ng T V na kapag hiniling mo ay agad sa harap mo malulupig yung kalaban. Hindi po yun ganun. Meron kang gawin para matalo yung kalaban. Mm-hmm.
Isa. Ang ganda kanina oh.
Ano? Kaya nga ako pumunta dito dahil pero di tayo makita. So si Mang Kiting.
Ah. Baka nandun lang banda. Kaya na tayo na. Yun.
Yung ibon na manatad.
May dalan dito ah. Dalawa yung daan. Ano muna tayo? Saan ba tayo? Dalawa yung daan dito, Kuya. Dalawa o tatlo? Tatlo, parang tatlo.
Parang
Ha?
iba yung pakiramdam mo sa paligid, Sarge. May, parang mayroong presensya ng kalaban dito.
Baka, kasi meron ako nakita ng U F O doon eh.
So yan yung kagandahan, Sarge, pag nag uh, dasal tayo bago mag-explore.
Hmm.
Madali natin na nararamdaman yung
Ayun oh. Mang Kiting.
si Mang Kiting lang pala. Ayos ka lang, bro? Ayos ka lang?
Ang dami ko na nakikita.
Ha?
Hindi yan.
Ano?
Ang kanto.
Nakita mo?
Nakita mo na yung engkanto?
Wow!
Nasa taas ng ano, ng punong kahoy, nagtayo lang doon.
Wala. Sa ngayon, hindi ko pa nakikita pero naramdaman ko may engkanto sa paligid.
Ako rin, hindi ko nakikita.
Siguro, bro, baka may third eye ka, bro. Bakit ang bilis mo nakita yun?
Ha?
Baka may third eye ka.
Iwan ko bro, bakit mo nagpakita siya sa akin?
Baka hingi siya ng tulong sa'yo, bro.
So, hindi ko pa
Nagpaalam ako.
hindi ko nakita yung engkanto pero naramdaman ko siya. Si Mang Kiting, grabe si Mang Kiting, nakita niya talaga.
Hindi naman sila nag-ano. Ano lang, nagpakita lang ako sa akin.
Nakita yung ano.
Bro, na kaya akyat tayo dun bro.
Sige, sige, sige. Sige, ma mauna kayo bro, mauna kayo.
So, mga ka-idol is, ito rin ito na.
Uy.
Parang may nang babato ah.
Bro, may, may nang babato bro. Yun galing sa itaas.
Oh, malaking puno na naman.
Sige, Sarge, mauna ka Sarge.
Bro, saan ba tayo bro? Tatlo yung daan dito bro.
Milo yun ah.
Ito.
Ito sa babaw, umakyat na sa puno.
Musa?
Ha? Hindi musang bro. Musang ba yan?
Ano yung tama dyan? Mustang o musang?
Kasi ang sa pagkaalala ko yung musang, yung yung sa Scout Ranger. Yung pusa nila. Parang musang ata yan. Ano ba yung sasakyan? Mustang. Bro, may balon ba kayo bro?
Yung naghahanap na ng pagkain si Sarge. So, meron akong dala ditong tinapay. Ito. So, kakasimula pa lang namin. So, mamaya na ito namin kakainin kapag uh, nagutom na kami ng sobra. Maaga pa kasi. Mamaya ko na ito ilabas. Kapag ngayon kami kakain, baka hingalin kami dahil busog. So, nandun na yung dalawa. Ito talaga yung pakiramdam ko dyan sa ibabaw mga ka-explore. So, ayan mga ka-explore, no? Ah, si Mang Kiting nakita na niya yung engkanto kanina pero ako hindi pa. Pero naramdaman ko talaga nandito sila kaya mag-ano muna tayo. So meron naman tayong dalang pangontra. Uy! La! Uy! La! Uy! Yung kalabang alien at engkanto nag-uusap. La! Nagmi-meeting sila. Laka! Uy! Ano ba yan? Bakit sila nag-uusap? Grabe.
Ano kaya pinag-usapan nila? Na, parang nakalata. Nawala sila. Nawala. Nawala sila, nawala. Uy. La. Ano to? Tae. Hindi naman to tae ng tae ng tao. Tae ng hayop. Uy. Tek pa ako masuk ka. May nakita kayo, bro?
Meron isa.
Ano yun?
Ipo.
U F O, ala, U F O? Huy. Kailangan natin umiwas dyan. Saan si Sarge? Ayos ka lang dyan, Sarge.
Bro, mayroon. Wala pa, wala pa kayo nakita na ano? Mga kasama natin sa kaibigan natin alien?
May nakita akong alien kanina. Alien at yung, yung kalabang alien. May kausap siyang engkanto bro.
May kausap sa engkanto?
Parang may, parang meron silang
Hindi kayo na nakita ko ng engkanto?
di, di ako sure, di ko, di ko kasi nakita yung nakita mo. Pero kanina nakita ko sa kamera. Nag-uusap sila ng alien. Parang mayroon silang binabalak. Bakit sila?
Ano kaya no?
Pwede bang magsama yung alien at engkanto?
Iwan ko.
No?
Tanungin kaya natin.
Bakit? Bakit parang nagkakaintindihan sila?
Tanungin, tanungin din kay ano natin. Mga kasa, kaibigan natin alien.
Sige, sige. Ang problema natin ngayon, hindi pa natin hanap yung bakit yung nakikita ko, yung kalabang alien lang, yung kasamahan nila Rako at Dore, hindi pa.
Wala pa. Nakita ko lang yung U F O.
U F O?
At saka yung
Ay, may nakita ko U F O pero iniiwasan ko agad.
engkanto. Kaya iniwasan ko agad kasi
Hindi naman natin pwedeng anuhin yan ng holy water, hindi maabot yan.
oh, hindi mabot. Hindi man yung ano natin. Ang hinahanap natin yung ano, yung, kasa, yung kaibigan natin.
Ayan. Sige. So pag nakakita tayo ng U F O bro, wag lang tayo mag ano, tago tayo.
Tago tayo agad.
Focus tayo dun sa mga kasamahan nila Rako.
Sige, tara.
Kasi yan sila, kaibigang Rako at si Dore at si yung general niya si Sagure. Kapag nagkabuo sila ulit, malakas yan sila.
Hmm, lakas yun.
Uh, pwede na pwede na sila uh, lalaban. Lalaban dun sa mga kalaban. Kasi may angkin-angkin, may angkin silang mga galing eh. Yung yung kanilang uh, pinakapinuno, matalino. Yung general, matapang, madiskarte. Uh, pati yung si si Gur, si Dore, magaling.
Kaya
Kaya nga kailangan nila yung isa't isa para ma para ma ano nila yung mga sundalo nila, mamando nila ba.
mab mm, mabuo nila ba?
Kailangan nila yun. So tara, patuloy tayo. At lalo pa si Sagure. So kailangan mahanap.
Nakita ko kanina.
Nakita mo kanina?
Hmm, pero biglang namang umalis. Doon, doon banda nakita ko sa Guri doon.
Ano? Pag, pag nakita mo sa pagtiyagaan mo lang para umamo siya.
Hmm.
Siguro ano pa siya, wala pa siyang tiwala. Uh, may pag-alinlangan pa siya, may takot pa. So wag lang tayo tayong sumawa ay magsawa, magpakilala tayo na kaibigan natin si kaibigang Rako at uh, Dore. So tara, patuloy tayo bro. Tara, doon tayo.
Tara. Tara.